Hello.
Dapat malakas.
Kasi pakilakas ng konti. Wala na.
Ano natin, Christmas?
Ay, paano matanggalin yan?
Ano tanggalin?
Tanet! Tanet! Halika nga. Toto.
Check, check pa tanggalin.
Tanggalin mo na nga yung ano.
Ay, stop na.
Oo, yung kanta kasi isa yung nakakanta.
Kasi wala na kanta.
Nangyayari sa akin.
Hello, sound check. Pwede lakasan ng konti.
Apo, apo.
Hello, yun, pwede na.
Ayan, ayan.
Bunso!
Baby George eh.
Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda
Bakit hindi mo binidyo?
at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma.
Wow!
Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo,
Boses ah!
ikaw pala ang aakit sa puso ko.
Wow! Galing!
Kaya nga'y waring gulong-gulo
Binibidyo yan, Han.
ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo?
Galing ng boses.
Hanggang kailan magtitiis ilihim ang pag-ibig ko?
Galing!
Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita.
Galing!
Pwede?
Pwede!
Merry Christmas po sa inyong lahat. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko.
Galing pa ng boses ni Papa ni ano eh, Tonet eh. Hindi, kahit yung mga kapatid niya sa Palawan, maganda rin kumanta. Mahilig kasi sila kumanta. Hindi.
Anong gagawin sa utos ng damdamin?
Ah, Galing ah.
Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na inibig kita.
Galing! May Wow, galing, galing.
Nais kong malaman mo na inibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita.
Humirit, humirit pa. May ano pa eh.
Wala naman yung putok.
Ah, meron pa oh. May isa pa oh.
Wala naman pumutok, Russia. <laughs> Thank you po. <laughs> Nakaraos din.
Naiwas, naiwas sa festival ng patok
Salamat.
Galing ah!
ay
Ha?
Okay ah!
Da- dapat nakainom pa. Eh, kung nakainom ng gin, mas maganda sana.
Oh, mas maganda. Susunod yun, anak.
Tuba. Lalo kung tuba.
Ah, oo, maganda yung tuba. Pati mga
Pati nga, Toto.
Sarap yun.
kapatid niya sa Palawan.
Pakinggan ko lang.